Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ang cryptic post ni Kim Chiu tungkol sa kanyang emote na feeling niya ay taken for granted na siya. Kinonsole naman siya ng boyfie na si Xian Lim at sinabi nitong huwag pagdudahan ang kanyang self-worth. Pahaging pa ni Xian, kung may tao mang ini-ignore siya, lagi raw nitong iisiping mas marami raw ang nagmamahal sa kanya. Ipinagpalagay naman ng mga faney na may kinalaman ang hugot ni Kim sa exposure niya lately sa It's Showtime. Dati kasi, siya ang madalas makabatuhan ni Vice Ganda ng jokes sa major segments ng noontime variety show. Marami rin ang nagsabing kahit minsan ay sablay, hindi pa rin daw matatawaran ang energy nito. Katunayan, nang magpahinga si Anne Curtis sa hosting ng show, siya ang nagpuno ng void na iniwan nito. Pero for the past several days, animoy may gag order ang actress dahil limitado lang ang linyang binibitiwan niya sa It's Showtime. Pansin din ng mga netizen, lately parang pang-opening at closing na lang ang spiels niya sa show. May mga pagkakataon pa na nasa isang sulok lang siya at nakatunganga habang pinapanood ang iba niyang co-hosts. Gaano katotoo ang chismis na nai-insecure ang iba niyang co-hosts dahil nasa sapawan sila ng chinita actress sa show? Ito raw kaya ang dahilan kaya binawasan ang exposure niya sa nasabing show. Matatandaan kamakailan ay naging emosyonal siya sa pagsasabing aware siya na may mga co-host na hindi siya tanggap sa It's Showtime. Anong masasabi mo sa balitang ito?